Leslie?
Sabi mo, babalik ka agad. Akala ko ba kakausapin mo lang si Leon?
Ito kasing maldita kong pamangkin eh. Nilalabanan ako. I have a bad feeling about this, Leslie. Feeling ko hindi siya, hindi siya makukumbinsi ni Leon to shut up.
O, so anong plano mo ngayon?
Oh, sige na. Sige na, I have to go.
Oh, Billie, kamusta?
Hello, Nay Christy? Nay Christy, nasa, nasa bahay ka po ba?
Nako, anak, sorry. Nasa labas ako ngayon. Bumili kasi ako ng gatas tsaka ng vitamins ni Jeremy eh. May problema ba?
Nay Christy, gusto ko sana kita kausapin. May importante lang po akong sasabihin.
Oh, tungkol saan ba yan? Ba't di mo na lang sabihin ngayon?
Pasensya na ho eh. Kailangan po kasi personal ko itong sabihin sa inyo. Pwede po ba kitang puntahan dyan?
Sige, pwede naman. Uh, pauwi na rin ako. Gusto mo doon tayo sa babaan ng jeep malapit sa bahay? Doon tayo magkita?
Sige ho, Nay Christy. Magkita na lang po tayo doon.
Okay, sige. Mag-ingat ka. Okay, bye-bye. Bye-bye.
Manong, sa tabi lang po. Nay Christy!
Billy! Billy!
Billy!
Billy! Billy! Billy! Oh! Billy! Oh, ay, Billy! Teka lang! Tulong! Ay, ng tulong, anak! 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 Billy! Anak ko! Anak! Anak! Tulong!